Bakit na tanga? Bakit na tanga? Hindi gimanis na daw, te. Parang gago kasi ito, Huwag mo na kasi yung tutok, Eh, pag pumutok pa yan, gago ka. Te, no, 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 no. pa yan, uy. Te, puta. Ate, parang gago kasi. Eh, parang gago. Lulu, lulu, lulu. Gago ka, ah, binibidyan mo pa. Te, parang kasi gago to, ay ayaw ko pumasok dito eh. Nainit sa labay. Eh, tanga, mas dahil naman dito magbumutok yan, tanga ka. <tinyo> eh, eh, parang gawa ate. ate. Ate! parang gawa ko kasi. te, parang gawa ko. Ito mong, gari ka kay tita dito, gulo-gulo na oh. Ate, parang gawa si kasi. Ate! Na sineti. Ate! Nakasinete! <tinyo> ate! Ate, parang gago kasi si Ate Ate, parang gago kasi si ate.